Ano lang yung pangalan ng bata, huwag na ilapit dito, bawal yun.
Ano pong pangalan niya?
Hindi na yung Angel, oh.
Ako po yung bata.
Yung bata po.
O si Jameson Ponelas.
Ano pong nararamdaman niya?
Kasi ano, minsan pag nakarelate lang ako ng manok, umiiyak.
Apo.
Kahit natulog siya, gigising, iiyak. Tapos minsan nagtuturo siya doon sa may bintana sa pinto namin, umiiyak.
Tapos niya po yung gusto niya po. Ito pong paa. Ay, isa lang po. Okay na ba yun?
Ganyan.
Pikit po. Masakit po dito.
Masakit?
Masakit po.
Opo.
Dito po, laman lupa, elemento.
Masakit?
Mas masakit po.
Opo.
O, sige po, pikit lang po ha.
Hmm.
Puh! Saint Verbum Carpactum Signum Crosses Tenemex Crosses Liberatus Noster.
Aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Aray, aray, aray.
Illumini Patre Spiritus Sancti. Amen.
Aray, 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 aray ko.
Puh! O ganyan, mula ulo, dalawang kamay po, pababa, pababa. Sige, mula ulo, pababa, pahimas, pahimas, pababa. Yan, sige, mula ulo.
Aray ko, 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 aray ko.
Puh! Sige, mula ulo, pababa.
Aray, aray, aray.
Yan, sige pa, sige pa.
Aray, aray. Aray.
Yan, sige pa po, mula ulo pa. Yan, sige pa.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Puh!
Aray ko, aray ko, aray ko.
Sige pa po, mula ulo pa.
Aray ko. Aray ko, aray ko, malalaglag ako. Aray ko.
Sige po, ayos po kayo yan. Masakit po po dito.
Sakit po.
O, sige pa po, mula ulo pa po.
Aray ko.
Ayun po, masakit pa po dito.
Medyo nabawasan na yung sakit.
O, sige pa po, konti pa po.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray Po! Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko po, aray ko po, aray ko po. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Baba niyo po. Ito pa inumin niyo po. Mamaya po, pag uwi niyo po, mag-ansenso kamay niyo po kayo sa bahay niyo po. Kasi po, may gumagambala po sa kanya, duwende po. Ginugulo po siya. Ayun po, mag-ansenso kamay niyo po kayo. Tapos ito naman po, ipardible po sa damit niya. Huwag po yan dadalhin sa lamay sa sugal sa sementeryo. Tatlo po yun na lamay sugal sa sementeryo. Huwag niyo po siyang dadalhin.
Insenso tsaka kamangyan, ang gagawin po ito?
Mamaya po, pag uusok niyo po sa buong bahay.
Pauusok niyo po yon, mag-uling, baga.
Haba.
Doon po ilalagay. Uunahin niyo po, sir, yung loob ng bahay, palabas.
Papausukan pa lang yun.
Opo, ngayon, pagka natapos yung kabuang bahay at yung bakod, halimbawa, iiwan nyo lang yun sa isang lugar. Halimbawa, sa gilid ng gate, yun lang ho. Hayaan nyo lang mawala yung usok, no?
Okay.
Yun lang, mang.
Tapos ito po, ganito po yung gagawin niya. Huwag po itong papaubusan, refill po ng refill. Mas maganda po, mas maraming kada araw mainom niya. Kapag kalahati na lang, o kaya nandito, re-refillan na po. Kahit ano pong tubig i-refill nyo dito, basta po iinumin niya po. Siya lang po pwedeng Opo, siya lang po pwedeng uminom ito.
Yung bata ang iinom.
Okay na po yan.
Shout out sa lahat kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, kay Mamelo Oligario, kay Sis Maika, at kay Apo Rosita. Magandang umaga sa inyo lahat.